Ikaw lang. Sige, dito sa eighty-four E. Sundan mo si Kestong. Si Kestong bahala sa'yo. May Black Dragon ka pa sa taas ah.
Balik yung dreads. <laughs>
Good day everybody. Yan it's si brother. Magpapa hundred siya, tas direkta. Kulot no? Ilang years na tong dreads mo na to?
Uh, siguro mga seven years.
Seven years. Matagal na rin no?
Oo.
Putol-putol lang. Ikaw na rin nagre-repair ito.
Oo, ako na nagre-repair.
Galing mo naman. <laughs> Yes man, good day sa inyo. Meron tayo ditong client, si Brother Harry. Galing ba siyang Hawaii? At meron siyang forty, forty-eight strand, right? forty-eight strand. And eighteen years old na tong dreadlocks niya na to. Sobrang haba na. Wala pang putol to. Tignan nyo, abot na siya ng sahig.
eighteen years.
eighteen years old. Ayan, yung dreadlocks niya. Ganito nakahaba yung eighteen years old. Sukatin muna natin. Pakita na. Simula dito, center. forty-four to fifty inches. Haba. Long dreadlocks. Yes. Lemon.
You can take it there. Here. Muntik na.
Yung kumanta. Longest dreads. forty-five to fifty inches. eighteen years old dreadlocks. Brother Harry from Hawaii.
Kare, kare. Ka-birds. Ooh, choro. And Brother Harry. Si Kaloy, wala. Bird, di na mapula.
Immune na.
Eto si Kaloy.
Immune. Immune, immune.
Hindi man mag-blink, no? Hindi ka.
Ingat, kuya.
Uy, grabe. Masira yung ano mo dyan, joint mo. <laughs>